Hello guys! So this is Chino Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a tarot healer. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. So once again, this is additional ganap for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome back to my channel. Ano kayang messages, advice ng ating spirit, ang ating mahagilap? So guys, so let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin na natin yan. Angel Spirit Guide, please give me information po. So there's a strength card. Now there's something confident. So kailangan lakas naman loob mo, maging matapang ka. No, kailangan palaban ka dito. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Additional messages. And this something guys with the Ten of Swords. Some of you guys, no, may sumasabotahe sa'yo, no, may tumatraidor sa'yo. Mag-iingat ka ha. Dahil meron talagang, kumbaga, nagbe-betray sa'yo dito. There's a something lying and cheating. There's a judgment for a wake-up call. Na parang pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. No, kailangan mong mag-ingat. No, there's a caution, babala. And there's something Queen of Pentacles. No, kumbaga marunong ka naman mag-manage ng finances. That's good. So, pwede kang magbukas ng business. You're mature enough how to handle and manage your money. And that's something, Eight of Cups, no? Something moving forward. No, makaka-move on ka rin. No, makakawala at makakalaya ka din dyan sa sitwasyon na yan. And because there's something, guys, with a Wheel of Fortune. Now, there's something good luck. Now, there's something destiny is yours. No, lakas naman loob mo. Ano man yung mga bagay na gusto mo, makukuha mo yan. There's something that desires into reality. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Wow! No, lalagot, lalakas ang finances mo, kaya kailangan mag-ingat ka sa mga tao pagkakatiwalaan mo. No? What is the judgment? Represent what? There's a Six of Cups, pinapaalalahanan ka mag-ingat ka with a past person or friend of yours or family related. No, maaaring, kumbaga, maniniwala ka dito about sa investment. Mag-ingat ka ha, kasi baka traidorin at lokohin ka nito. Huwag ka nagtitiwala pag-usapin sa pera. No, there's the World card. Some of you magkakaroon ka ng travel. No, magkakaroon ka dito ng something success and of course accomplishment. Na makakaalis ka talaga. Some of you kung gusto mong mga ibang bansa, makakaalis ka. And this is something guys with the Temperance. No, this is something guys na magiging balance at magiging maganda na sitwasyon mo. Unti-unti ka na makakabangon.
No, makakaraos ka na rin. For the outcome, represent, guys, with the Lovers. Ibig sabihin, meron talaga nakatakda talaga na naipagkaloob sa'yo ng langit, no? Itong tao na to talaga ay makakasama mo for good. No, this is something that is a pentacle. Wow, there's something a big money and big opportunity coming in. Malaking pera ang papasok. No, mag-iingat ka ha, kasi malaking pera ang konektado dito. Baka traidorin ka. And this is something the King of Wands, something vision. No, lagi mo titignan yung magiging posibilidad. Huwag ka nagtitiwala ha, my goodness. And because this is something with the Knight of Wands. No, slow and steady, manatiling kalmado. No? Huwag ka magpapaniwala sa matatalinhagang salita, lalo na pag-usapin sa pera, ha? Dapat matuto ka mag-manage ng pera, huwag ka magpapautang basta-basta. And there's a four of cups, just reevaluate or analyze. Lagi mo pakakatandaan, lagi mong iisipin yung bawat decision or actions mo. So let's see, hanapin natin, tagilapin natin anong ganap sa'yo pagdating sa kaperahan, finances and career. So let's see and watch this. Pagdating sa pagkakaperahan, guys, ito na yon. Angels, please give information po. There's a Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka. No, maaaring magdala sa ito ng katuparan sa pangarap with the Magician for manifestation. No, lahat ng bagay na gusto mong mangyari, makukuha mo yan. Makakamit mo, basta protection at pangalaga mo yung sarili mo with the Four of Pentacles. No, matuto ka maghigpit ng sinturon. No, there's something the Fool ka, basta huwag ka magtitiwala basta-basta. No, pagdating usapin sa pera, huwag ka nagtitiwala. No, there's a waiting for a waiting for ship. Kung naghihintay ka ng travel, document, papers, maaaring dumating na. No, maaaring makuha mo na. And there's a Knight of Wands, konting tiyaga, malapit mo na makuha, malapit mo nang mamanifesto. No, may gusto ka mabili. Nakikita ko dito bahay. No, maaaring makakabili ka ng bagong bahay. And there's a star card for something recovery and healing. 'Di ba may pag-asa pa na makabangon ka na. No, makakawala ka na sa kagipitan at kalungkutan. No, meron lang di, oh my God, there's a devil and of course, the Five of Wands. Meron ditong gumagawa ng complications sa'yo. Na kaya puro ka struggles eh. No, mag-ingat ka dito ha. Ibig sabihin dito guys, no, meron susubukan kang i-hypnotize, lokohin, no? Mag-ingat po kayo sa pagtitiwala. Ito yung sinasabi in the first place, parang, di ba? Na maging aware ka with a partnership. No, lalapit to sa'yo kung ano-anong i-offer, mag-ingat po kayo ha. Baka mabudol kayo or ma-hypnotize kayo. Mag-iingat po kayo guys. So let's see. Alamin naman natin at hagilapin natin anong ganap sa'yo pagdating sa love life. So let's see and watch this. Sa buhay pag-ibig, alamin na natin yan guys.
Pagdating sa buhay pag-ibig, there's something the Seven of Wands. No, protection. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No, and there's a Four of Wands and relationship ha. Magkakaroon kayo ng higher level commitment. Maaaring ikakasal na kayo ng person mo. No, maaaring kulang lang kayo sa pera sa ngayon. No, nakakaranas kayo ng kagipitan ngayon. No, meron kayong pinag-iipunan at meron kayong mga binabayaran. And there's a tower moment for immediate changes. Huwag kayo nagpapasok ng mga ahas sa bahay ha. Huwag kayo nagtitiwala. Maaaring tatraydorin ang inyong relasyon. And there's a Nine of Pentacles with the security. Magkaroon ka ng seguridad pagdating sa buhay, pag-ibig, relasyon. No, yung person mo is very devoted sa for the person. That's good. And this is something there, the Queen of Wands, by confident, basta lakas naman loob mo, maging matapang ka. No? Kumbaga magkaroon ka ng respeto at disiplina sa isa't isa. And the Queen of Swords, clear the boundaries. Alisin mo yung mga bagay na makakasira sa inyong relasyon. Yung mga bagay na makakasama sa inyong pagsasama. And there's a Knight of Cups, magkakaroon dito ng high level commitment, proposal, engagement, wedding. No, and this is something the Page of Cups, makinig ka sa intuition and gut feeling mo. Dahil hindi kayo liligaw ng ating gabay. No, lahat ng mga bagay na to, binibigyan ka ng impormasyon na proteksyonan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka, especially pagdating sa love life. No, alamin na natin at kaganapan sa buhay ba pagdating sa kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys, so let's watch this. Sa kalusugan mo, ito na yon. Let's see. And this is something the Three of Cups. No, there is a lot of celebration. Kailangan mong enjoyin din yung buhay mo, yung sarili mo, ha? No, there's the Moon card with the truth reveal. And there's a dream coming true. Lahat ng bagay matutupad na. Ano man yung gusto mo mangyari sa kalusugan mo. Some of you guys, no, hindi ka lang makatulog sa madaling araw. Balis, maaaring na nagigising ka some of nowhere. And there's an Eight of Pentacles. Na mag-focus ka sa ginagawa mo, mag-focus ka sa kalusugan mo. Meron ka nararamdaman dito na hindi mo tinitake ng action. Kailangan mong magpa-check up, magpatingin. There's a temperance, healing, and recovery. Magkakaroon ka ng healing dito. Kailangan mo munang i-check yan kung ano yung nararamdaman mo talaga. And there's a High Priestess, no, ibig sabihin dito, tinatago mo. There's a mystery. No, there's a hidden. No, there's a secrets. And there's a Hangman. Sabi ko na nga balutang ka eh. Nakakaranas ka ng, ano dito, parang exhausted, na parang piling mo lutang ka, balisa ka, di ka mapakali. Now, there's a mental clarity, liwanagin mo yung utak mo. Marami kang iniisip. Magulo utak mo. And this is something the Queen of Cups, no? Marami kang nararamdaman dito kung ano-ano, emosyon, no? Natatakot ka, maaari meron dito nagbigay ng trauma sa'yo. No, there's a Eight of Sword. Sabi ko na nga ba, meron na nasa paligid mo talaga na sumasalbahe sa'yo. Maging aware, ha? And there's an Eight of Ace of Cups, no? Inggit sa'yo. No, may naiinggit sa'yo.
No, meron na naiinggit sa'yo dito. So let's see what is additional messages tayo with an angel's messages and advices. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Let's see what is the Mystic Forest Oracle deck. Ano pinaka-mensahe sa'yo ng ating gabay? And of course, this is something, a new chapter. Wow! No, when things seem to be falling apart, be aware that things may be coming together in new ways that suits the next phase of your life even better. No, may magandang eksena na magsisimula na. No? May bagong chapter sa buhay mo ang maaaring ma-reveal na. Taray! What is the Romance Angels with the Romance and Love Oracle deck? Let's see. And this is something, guys, with a true love. Wow! A deep and enduring connections going beyond superficial attractions. Taray, no? Talagang iba yung atake nyo sa isa't isa, no? Iba yung pagmamahal na talagang magkokonekta sa inyo. So, napakalalim. Wow. What is additional messages with an angel's answer? Let's see. And this is something helpful people. Na maraming taong tutulungan ka o maraming taong tutulong sa'yo. And this is something a promise. Na may mga pinangako dito na maaaring mangyari na. No, what is the romance angel for an angel spirit messages? And there's an healing family issue. No, meron talaga dito about sa pamilya. No, there's a heart to heart to conversation. Mag-uusap na kayo. No, maaaring mabubuo at magiging maayos na ang inyong pagsasama. There's a codependency. Meron lang ditong addictions na nakaka-apekto sa pamilya nyo. Luho, bisyo. No? Or may mga pakialamera kang mga both family, no? What is the chakra messages? And there's a balance. So, kailangan mo maging balance. No? Kasi nagkakaroon ka ng impatient dito. Nagmamadali ka kagad na magawa to. May sakatuparan nito, kumalma ka. Huwag kang magmadali. No? What is the chakra messages represent what? And take your time to make a decision. Kailangan mo ng oras para pag-isipan lahat ng bagay na to. No? A favorable outcome. Papabor din sa iyo ang sitwasyon. And of course, it's time to leave the unhealthy situation. Kailangan mo makalaya dyan sa sitwasyon mo. May toxic environment talaga ako nakikita dito na maaaring may gumagawa sa'yo. No, mag-ingat ka. At I hope nakatulong ako sa reading mo, guys. So this is Additional ganap, additional gabay, no, for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel. And hit the question bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush.